Nangasim na ako. Lasa mo si Lulu.
Nandito. I'm here in the Philippines.
Happy birthday, belated.
Thank you. I love you. Very small by a human.
Ang liit naman ng ano, maliit naman ng ayungin na yan ah.
Na?
The best to ah. Pero pwede pa to. Ay, magandang buhay. Ayan, back to school tayo mga Kafarmer. <laughs> Back to school. Hatid na naman tayo at ngayon mamimili tayo ng marami-rami. Mga pang ano na naman tayo, pang paninda na naman bukas. Hoping for ano na naman tayo, a good weekend. At blissful weekend, di ba? So, ayun. Marami pong mga naka-reserve. Sana matuloy. At sana maging maganda po ang ating resulta sa ating inaabang ang weekend. Hatid muna natin si Chichi. Nakapang PE siya ngayon. Last time, dress sila. Si Chichi ay nakapang PE. Hindi alam ni Bebe na ano pala. Dress pala ang ano. Pero okay lang. Dito tayo. Dito tayo. Alright. Oh. Okay. Ay, si tropa. <laughs>
Kasama.
Boss. Bayaran ko pala yung ano.
Ayos na, pang merienda mo na lang.
Oh, thank you. Dito sa bag ko, matagal kitang hinihintay.
<laughs> Hindi. Misa kasi yung biyanan ko ang nag-ano eh. Misa.
Sino yung babae nag-ano sa kanya mismo?
Biyanan ko yun.
Ay, meron mo.
Ay, yung mas bata, yun yung misis ko.
Oh, mas bata.
Oh, misis ko yun. Yeah, brother, thank you. Ay, order kasi ng isang chili paste. Ay, pabenta daw. Sabi ko, di, pang merienda mo na lang. At sa birthday nga din ni Chichi sa February 10, ipapadamay ko rin yung kanilang lunch kasi magpapakain niya sa mga <laughs> kaklase sigurado. Damay na rin natin yung lunch ng mga security para mapasaya naman natin. Oo, ayun. Ako naman ay pupunta na ng palengke mga Kafarmer. Tayo ay makulimlim ngayon ha. Mukhang napagbigyan lang ako sa Masinloc sa mga hindi pa po nakakapanood ng aming adventure sa Masinloc Market. Nako po, kailangan panoorin dahil maramdaman nyo man lang yung ligayang naramdaman ko. Sobrang saya na naman po ang adventure. Iba talaga. Grabe. <laughs> Iba talaga.
Para na naman akong batang napunta sa Toy Kingdom. <laughs> Nakakatuwa. Pero babalik tayo doon, God willing, March, April. Yun daw po ang pinakamalupit. So, bibigyan natin ng isang magandang ano yan, pasada. Zambales. Zambales Tour. Summertime. Bubugbugin natin ng Palengke Adventure yan. Pati din Pangasinan. Puntahan na rin natin. Magkakaroon tayo ng lakas. Oh, ano lang yan, 8 weeks lang yan. Sabi ko kay Bebe, eh, kailangan nating every week, kung kaya natin, labas tayo. Kasi Sabado, Linggo, committed na. Kaya medyo mahirap naman po. Pero sayang din kasi, di ba? Makapalengke tayo sa magagandang palengke. Malalaking palengke, mabisita natin. So, back to normal na naman pala dito sa bagong palengke, mga Kafarmer. Ayan, talagang sayang daw sabi ni Nadine din kasi kung maayos daw, kumbaga, nandun sila sa kaya lang araw po ata umakyat talaga ng mga taga rito. So parang hinayaan na lang yata. Tropa o na andyan, no? Ano ba yan? Mais? Ano ba tinitinda niya? Ah, walang isda. Ah, meron din. Ano bang tinitinda niya? Uy. Uy, may tuna. Oh. Dalagang buti. Lusot naman, lusot na. Ulo. Galing lang natin ng Masinloc, marami tayong isda. Iba talagang freshness doon. Pag nakita ninyo. Malayong malayo. Subic pala, kailangan din natin pasyalan. Oh, napakarami. Bucket list ano. Dire-diretso na yon. Oh. Oh, dami na namang nakapark. Oh, doble do. Ano yan? Wala na naman yatang nag-aayos dito ng parkingan ah. Sinakop na lahat. Yan.
Sampalok, ano pa ba? Ay, withdraw muna tayo. Dalawang kalabasa, sitaw, okra. Talong meron daw. Siyempre, ampalaya. Tanim tayong ampalaya pero malayo-layo pa yon. Leeks, siyempre. Sana meron sa 7-Eleven para hindi naman ako mahirapan. Ay, bawal pa rin yata. Ba't naandito pa rin sila? Unahin na natin ang gulay. Kamatis kaya meron. Bili na rin tayo. 1 kilo. Sibuyas. Ayun yung mga kulang. Puti. Ganda ng mga talong ah. Oy, Kafarmer, good morning. Ganda ng mangga ah. Tsura pa lang nangangasim na ako. Lasa mo si Lolo.
Nandito.
Dalawa daw.
Dalawa?
Okra. Gamitin eh.
Kuya, nilaro mo yung ibon mo?
Nai-stress ako sa web clocking oh.
So tayo pambag.
Mali ata yung encode nila. Hindi ko
Baka yung ano mo, yung
ID number no. Kailangan ko paayos doon eh.
kailangan yung ID number mo. Baka mali.
Sili!
Ang dali magkano ang dali magkano.
Sili ka! Yeah! Sili ka?
Wala ka bang ano?
Sili ka? Yung nasa... Yan, yan. Bako yan. Nakalaalmita ka nakatuman lapon.
Dalawang kalabasa.
Ay, aliglo!
Ito. Kalabasa ilan? Dalawa?
Dalawa.
80. Ha?
Hindi ka magpipipino, Kafarmer.
80. Ah.
Wala ka na, ampalaya?
Meka, ilan?
Ha?
Ilan?
Mga dalawang, mga,
Pang dalawang araw.
oo. Tapos sa dalawang kilo. Oo.
So, sila ilan?
Magkano kilo ng sampalok ngayon?
50. Tumaas ang sampal.
Sili. Wala pa yung bayaw ko. Bibili ako pagka umuwi na.
Siya, 20 po, alos 50.
Mahilig sa ano yan, bibigyan ko na lang.
Sila ilan?
Ha?
Ilan sili?
Ah, 5 kilo meron ka.
Ay,
5 kilo.
Magkano yan? Sobra na. Akin na.
Ano pa ba? Sitaw.
Dami sobra, oh. Thank you.
Parang lumang-luma na itong mga ano mo ah.
Hindi bago yan.
Sabi mo maraming tira. Matumala mo.
Natira ko nga, yun pa yung nabenta.
Ha?
Wala kang pambalat? Sitaw ka po, yung pa yung nabenta. Wala kang pambalat? O tapos, pinakpak pa yung iba. Ano yan mo po?
1, 2, 3. Pangsigang-sigang namin. Ayan. Pwede na yan.
Balikan mo na lang mamaya.
Oo.
Hoy, kayo mo pa yun eh.
Ilang kilo ang leeks mo?
Lahat na.
Ilang kilo nga yan? Yan, yan.
Pa,
Para sa 13.
Yan.
Lahat.
Gawin mo na, oh. Gawin mo ng 15. Magkano ba kilo? Mura ngayon, ha? Walang tagaan.
Oo, tinataga. Wala naman taga ngayon. Di ako.
Sa tawa si, ano.
Chapulo. Hindi ka magpipipino.
Ilan yan? Oh, bago ba, brother? Baka looy na yan, ha? Sabi sa Bisaya, looy. Alam mo yung looy?
Bago yan, kahapon lang yan dumating.
Mga 4 na kilo. Ano pa ba? Sibuyas.
Yan.
Hindi, ang liliit ng plastic nyo. Hingi ako ng bundle. Meron ba malaki? Mga 4 na kilo siguro. Kamatis, magandang kamatis, ha? Magkano kamatis ngayon?
20 lang.
Ang kilo? O, bigyan mo isa.
1 kilo.
1 kilo. Ganda, oh. Yan!
Bakit? Wala na, tinuyo ko na yung fish pan ko.
Ah, wala na.
Lalaki ng hito, grabe.
Ilang kilo isa?
Ah, mga 7, 5.
Masisira lang yung bingwit mo.
Ha?
Local lang yung bingwit.
Ah, masisira. Solid. Tinanggal ko kasi yung mga hitong nakapasok. Papaanohin ko na eh. Papalitan ko.
Panibago niya.
Ah. Masyado na dumami tilapia rin.
Ah, nagkahalo.
Oo, oh, humalo. Hindi ko naman ano, no, na aksidenteng nahalo. Natibag yung dalawa. Baka mapalaban tayo Sabado Linggo. At least, ready.
Hindi gintong kamatis ngayon.
Sa nakakamiss nga yung 300 eh.
Sa nakaraan, yung nakaraan, ginto, dalawang piraso lang.
Ha? <laughs> Na, 40.
40, 60, ah.
Wala pa.
Wala pa ba?
Tatlo kalahati pa lang.
Pasagad na natin ang apat.
Kahit na gusto mo maglagay ng kamatis, di ka na pwede maglagay kasi kamura.
Ayan.
Eh, ano yung lalaki mo?
Ano?
Wala pang lima.
Ha? Oh.
4.4.
Ah.
4.4.
Oh, apat lang ako eh.
Wala pa pala.
Oo. Baka masira naman. Ayan.
Paano yan?
Tapos isang kilong
Yan lang po.
kamatis po. Ayun.
Ito pa.
Kawawa na naman yung mga nag tinda ng kamatis, ay nagtanim ng kamatis yan.
22 daw po. Opo, mahal.
Hinabol nila yung kala nila, jackpot, nagsabay-sabay na naman.
Oo, tapos biglang nagbaba kaagad.
No? Ah. Kaya dapat marunong kang maglaro eh. Pag alam mo magtanim sila, ibahin mo sa'yo.
Oo.
Pagka sumabay ka,
545, 6.
iwan ko muna dito, Borong.
Yes, yes. Diyan na lang kuya.
May,
Baka may makalimutan tayo.
Daing na lang po, daing.
Wow. Ayungin na naman si nanay. Ayungin.
Hello, darling anak. I'm here in the Philippines.
Happy birthday, belated.
Thank you. I love you. Very small by ayungin.
Ang liit naman ng ano, ang liit naman ng ayungin na yan ah.
Na? Oo.
Pero mabenta, no?
Oo. 30, 20 kilos ito. Ito na lang. Yes, darling?
20 kilos siya?
Yes. Yes. Malaki mo pin. 250, 1 kilo. Ano, yung di, oh, pala isda niyan.
Saan yan galing sa ilog ng ano?
Di ba lang
Kumusta ang Baguio? Malamig?
hindi masyado.
Oh, saan kayo nakarating?
Sa ano,
Burnham.
hindi. Sa Bona,
Morning, guys.
botanical.
Puta, yung ng mga bulaklak, ano? Oo, napuntahan ko na din yon.
Oo. Oo, botanical.
Ano pa? Botanical Garden.
Tsaka grotto, tsaka, nanya pa to? Tsaka ano, inikot namin anak.
Inikot nyo talaga. Buong araw po kayo doon o nag-overnight kayo?
Ay, tatlo nga, ay, wala na.
Ah, sabay pala bakasyon natin ah.
Tatlo nga. Oo, tatlong araw.
Nagsabay. Sabay pala bakasyon natin.
Oh, ay ngayon ka pa lang namalengke.
Ko kahapon lang ako nakauwi.
Saan ka kayo nagpunta?
Sa Pangasinan naman po.
Pangasinan.
Sinamahan ko yung bayaw ko.
Nung pumunta naman kami sa Subic. Ito.
Ah, talaga naman ah.
Ay, nag-ano kami, pambini. Nagtransfer kita ito katatwa. Ay, na po.
Napalabang ka si Kafarmer.
Ayan, mga ganda ng apakan mo ha. Gano'n ang tilapia ngayon?
130 pa rin.
Talagang ano lang eh.
Hindi bumababa. Kaya ako tingin mo dati, hindi naman pumapasok yung mga yan. Reject yan pag ganyan, di ba?
Oo nga no.
Halos pasok na site. Dati, ganito lang, yung mga maliit. Mga daw tilapia, eh.
Oo.
Pinakamaliit dati, mga ganyan lang.
3, 4, 5 eh no?
Yan, oo, yan, mga ganyan.
Oo.
Ngayon, biro mo, yan, pumapasok.
Tsaka dati mga red tail di pinapansin, reject. Di ba? Naalala ko yung mga ganyan na ano, reject yan eh, yung maarte sila ngayon. Ngayon hindi na gaano no. Tama lang.
Sa breed kasi. Wala din. Ano?
Amay man eh, sir. Kain po.
Mais mani, mais mani.
Kas, Kafarmer, sir.
Ah, kano ang traso?
Pinapan na.
Kano sa'yo?
Maganda yung sili.
Mahal din.
Pinangkuha lang kita, 60 din yung binigay nila. 60 din yung...
Talagang napakabait mo.
1675.
Kailan ka mga anak? Parang malapit na. Biyakin na yan ha.
Ah, March.
Ha?
Ilan po?
Chapulo.
Apulo po.
Dalawa.
3.6 kilo.
Maganda yung ampalaya. Malalaki.
Okra. Baka naman magdilawan yun ha?
35 lang sila.
Hindi, maganda.
Abot ng linggo yon.
Pinagpili nga kita, oo.
Alin ang mahal dito?
Ako, mahal ako.
Ampalaya.
Ang palaya pa rin ang mahal.
120.
Ayun.
120 kilo.
Lima, lima. 30 po lima.
Okra, dalawang bantag, 100. Sili, 16 kilo.
60. 5 kilo.
Oo.
Sitaw, 35.
Sorry po.
Kay ano, kay Jomar.
Kano ni kaya ka, Choma?
Jom, magkano yung keka?
1, 2, 45. Ayan ba?
1245.
30.
Magkano kilo ng pipino? Ha? Tumataas na.
Wala pang buhay laing mo doon?
Ha?
Wala, yung ano, yung malunggay.
Wala pa, maliliit pa. Bakit ikaw ang kukuha?
Time yun, kuya.
Si Lulu sana.
Time yun.
Wala akong makita eh.
1.6.
75.
Ah.
17, 18, 19.
Ano pa ba? Meron pa ba akong nakalimutan? Anuhin mo nga, alalahanin mo.
Wala na. May talong pa.
Baka pagdating ko dun,
Oh, ito mo.
eh,
Ay, si Mrs.
sili.
Tama itong...
Bawin mo na tong buntis, oh. Ikaw na magbantay niyan. Na.
Matako yung pera niya. Ayaw niyang...
Ha?
Matako yung pera.
Matakaw na.
Ayaw niyang... Kay mga anak na yan.
Pinatid na. Paninda mo. Ayan, oh. Ano na? Hanap nga ako ng ano doon. Oh, tingin mo na, oh. Para may pang merienda ka. Huwag mo ipupusta yan, ha? Baka isugal mo. Hangin na naman, oh. Ano kaya ang maganda ngayon? May maligoso, ah. Favorite. Luma na nga lang. Kahapon sana to. The best to, ah. Pero pwede pa to. Para may healthy naman tayo. Pang healthy, ano to? Healthy moves. Langka kaya? Parang walang langka, ah.
Ang ganda ng sampalok nila ah. Ganda ng sampalok ah.
Lima yan piraso 80. Mape-perwis yung pupulot sa'yo. Ay, diba?
Tago na.
13.
Magluluto na naman si Rosana ng ano ah. Pares kami ulam ni Rosana nito ah.
Opo, nag-imay ako.
Oh.
Tulog siya.
Anong luto mo niyo po yan?
Sa sardinas lang, lagyan kong konting kamote, tsaka sardinas.
Ang habol mo lang naman dyan, yung sustansya, di ba?
Mm. Masarap kasi kahit na mapait siya, suwabe yung pait, hindi siya katulad ng ampalaya.
Dahon ng palaya na.
Mas mapait yung dahon ng ampalaya kaysa dito.
Magkano po yan?
105 o 100 na lang po.
Ayun. Thank you.
Thank you. Ano ba yan?
Excuse po. Ay. Ito kami ah.
Ayan na, sabi na kaya, ito, ayan, mga brown ya.
Walay. Next week pa kami makakagawa nung maanghang na ano. Baka ayain ko si Bebe mag chili paste kami next week. Para makagawa ng extra hot. Kasi open na tayo sa Shopee. Available na Shopee. Hoy!
Farmers, hello.
Kumusta ang mga kasukasuan natin? <laughs> Ay, good morning! Parang mahangin na naman ah. Parang lumakas na naman yung amihan. Swerte tayo. Ganda ng leaks nila oh. Solid oh. Saan ba ako dadaan? Nako. Thank you. Dito na tayo dumaan. Hopla. Dito na tayo dumaan. Medyo masikip nga lang. Pero kering-kering lumusot. Kayang-kayang lusutan.
Dami pa namin bibilhin. Binhi pa pala ng palay sa Talugtog. Meron tayong kukunin. Jackpot naman, 102 ang itatanim natin. Lapit na anihan. Mukhang okay naman. Makakabawi naman tayo. Dito na ako dadaan. Naniniwala ako kay Kongkong. Kuya, maraming laman, nana. <laughs> Kuya, maraming laman. <laughs> Ay. Silipin ko nga minsan. Busy tayo eh. So, sa tindahan, may mga bagong pichel, ano ba mga inano ni Bebe, mga bago doon. Eh, preparation na naman kami para bukas. Nako, kangkong ang hindi ko nabili. Yan ang sinasabi ko. Kangkong. Hey! Okay mga Kafarmer, yan, okay na tayo. At tayo naman ay lilinis-linis na doon sa taas para naman ready na tayo bukas. Medyo masungit na naman ang panahon. Oh, kita niyo po yan. Medyo maulap na naman, ano. At ayan po yung ating fish pond. Galing daw yan sa ano. Eh, hindi iniisip ko. Sabi ko baka galing. Sobra naman ang tubig kung galing sa taas. So, yun pala. Medyo nag-leak daw, pumasok uli. Nag-bounce back yung tubig. Siguro mataas masyado yung tubig dito. Nag-bounce back. <laughs> So, okay lang para mawala na po yung mga amoy-amoy, ano. At hintay na lang natin mabulok yung mga ibang natira pang ano dyan, tilaps. Ayan, oh. May mga, hindi naman makukuha talaga lahat. Hintay na lang natin mabulok at maging abono at mag green itong ating fish pond. Tapos papatakbuhin na natin yan. Siguro next week na. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Pasi Kongkong ah.